Adelina.
Ay, kabayong bundat! Bakit ka ba nanggugulat?
Adelina, huwag ka nang magalit. Patawad. Sa totoo niyan ay uh, kanina pa kita inaabangan upang ialay ito sa'yo. Huwag mo sa akin sasabihin na hanggang ngayon ay may agam-agam at pagdududa ka pa rin sa akin.
Hindi yun, Hiroshi. Ngunit kung maaari sana, huwag mo na akong lapitan at kausapin pa. Lalo na kapag nandiyan ang Senyora Carmela.
At bakit?
Huwag na huwag mo akong isusumbong dahil lalo lamang siyang magagalit sa akin.
Minasasama kasi niya kapag nag-uusap tayong dalawa.
Dahil buo na sa kanyang isipan na kayo ni ate ang dapat magkatuluyan.
Kakausapin ko si Missus Borromeo, Adelina.
Sinabi ng wag. Bakit ba ayaw mo na lamang akong sundin? Basta simula ngayon, huwag mo na akong lalapitan at kakausapin pa, ha? Mangako ka.
Opo. Tapos.
Tasyo! Tasyo!
Magandang umaga, Adelina.
Ah, huwag ho kayo matakot kay Hiroshi, Mister Luis. Hindi po siya gaya ng ibang Hapon, mabait ho siyang tao.
Ah, ano kasi, sa amin siya tumuloy nung nalaman niyang wala na kayo sa malaking bahay. Kaya, eh, ako na nagdala sa kanya dito kasi yung kuya mo may lakad.
Ha? Lumabas pa ang kuya? Hindi ba siya natatakot para sa sarili niya?
Yun na nga eh, hindi ko nga alam dun eh. Alam mo naman yun, tigas yung kukote nun.
<sighs> Si kuya talaga. Pasensya na ho, Mister Luis. Ngunit, ano ho bang sadya niyo rito?
Walang galang na ho.
Ano po yun?
Ah, dito ho kasi nakatira ang aking ama. Ah, batid niyo ho ba kung ano nangyari dito?
Dinurog na nila. Binomba ng mga Hapon.
Batid niyo ho ba kung ano hong nangyari sa mga naninirahan dito?
Hindi. Ngunit pihadong namatay na sila.